Ayan o, yung mga talong nila pakain dito. Sarap. Delikado pala tayo dito, makakain tayo ng mga bakang ito.
Ito po yung bakang laki sa gulay, lalong higit sa talong. Kaya natatakot tayo dito, eh, baka tayo makain ng bakang ito.
Tindahan na.
Yan po ay alaga sa pakain ng mga talong dito sa Gerry's Farm.
And magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Barangay Lutucan, Sariaya, Quezon. At tayo po ay bumalik dito, lalong higit kasi may mga nag-request po at nalimutan natin isama sa video natin yung sukat po nito mga koral na ito. Yan po yung ginawa nilang koral yan po. Ito po ay 7 butas po na lagay ng mga baka. Tinanong natin yung eksaktong sukat niya at lalong higit sa impormasyon sa pag-aalaga ng ganitong baka. Ayan po, kasalukuyan pong pinapakain po sila ng talong yung mga bakang ito. Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw na ito. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ka ma-update sa upload natin video dito sa ating farm visit. Sama-sama tayo manood sa video ng sa araw ito. Sila po yung kasalukuyan nagbababa ng mga talong na... Yan ba boss, yung mga reject na o mga pambenta? Mga reject o pambenta? Ah, pambenta ito. Mga talong. Naabutan pa natin sir dito. Pagpipilian pa. Pagpipilian pa siya. Pagpipilian pa daw po ito. Yung mga reject daw dito ay bibigay sa baka. Ito po yung mga talong nila. Ito yung pagpipilian pag may reject daw, papakain sa mga ano nila, alaga. Parang malalaki na masyado ang talong ano. Ah, bagong bunga. Ah, oh, lalaki. Yan, dami. Yung mga talong nila dito na pagpipilian. Nandito ulit tayo kay Kuya Jerry. Si Sir yung kanyang kanang kamay dito na mag-ano sa atin dito, mag-assist ng kanyang mga baka. Si Kuya Jerry daw ay medyo namamagod. Ito po yung mga baka nilang bagong bili. Ito po yun ano. Ito naman po ilang uli na biling baka yun.
Ito.
Pitong bagong yung bili na sabay-sabay binili.
Sabay-sabay ano.
Saan niyo po nabili ito?
Sa Padre Garcia.
Padre Garcia. Ayan po, ito yung mga baka nila. Sir, pero mga magkano niyo nakuha yung mga ganyan kalalaki mga baka niyo?
May isa pang kasama yan.
Oo.
Ito,
56. Ah, 66,000.
Dalawa yan.
Dalawang, ay, panood. Bawat isa, presyo nun.
Oo,
Bawat isa raw 66,000. Ito po yung iba, ano?
tapos yung lima.
Ito lima.
Na pera.
Oo. 62,500 bawat isa.
Isa.
Iyon. Tapos si sir po ay may tuturo. Para may malaki kayong baka. Naibenta na po ba yung dalawang baka niyo malaki?
Isa.
Ah, naibenta na.
Yung Yung isa ay sabihin na isa, 123.
Oo. 123 yung isa po.
Tapos yung 117.
117. Ayun po.
Hindi ko lang alam. Gawa na. Pero yun ang narinig ko.
Presyo nila sa tawaran na.
Bali 240 eh.
240 po yung dalawang malaking baka.
Pinarado.
Ayan.
Oo, pero parang tumawad ng 245.
245. Ayan. Ito po dati rin natin yung mga ano na sir. Tapos sila sir po ay, parang pitch, ano pong pinakain nyo ngayon? Parang
Ano yan? Palyat.
palyat. Ah, palyat po.
Oo, kaya nakapainom yan.
Kapay na ito kanina.
Painom yan, nilalaw ka ng ano, palyat.
Okay lang.
Pagkapakain naman, hindi binabili.
Gulay talaga. Kumbaga pagpainom may palyat lang.
Oo.
Tapos feeds din wala.
Kaya parang isang kilo.
1 kilo na feeds din po. Tapos ito po yung
Yan ay nilalahok naman sa pagkabago ang baka. Yung gulay, nilalahok ko ng page para medyo malasa.
para para masanay pati sila. <laughs> Hindi ba nakain talaga?
Oo. Kain ng kain yan, hindi man agad kakain ng gulay yan.
<laughs> Oo nga, hindi katulad ng mga dati.
Gawa ng mapait pa yan. Pagka nilalahok ng page, hindi, iba na lasa.
Iba na lasa niya.
Medyo masarap.
Oo, yun. Parang ano. Ito po yung mga kasama po sa mga bago na bili yung mga baka.
Pare, kasapayan mo.
Ay, ito po eh.
Pare naman, ay wala yan ay ano, wala gaya nung anak.
Ay, wala dito nung minsan. Oo.
Yung anong ninong.
Oo.
Dalawa yan.
Dalawa.
Dalawang din isa.
Ayun pala. Bakit dinala na po dito?
Ay binili na sana.
Ah, binili niya na.
Ni manager.
Ah, kumbaga binili sa...
Eh, kinuha na niya. Siya ang magpapalaki kasi lalaki pa yun.
Kinuha niya. Oh, lalaki pa nga ito.
Oo.
Malaki pa nga niya. Pero ang laki na, parang ang laki na nitong baka ito.
Oo.
Boss, pwede pa natin makita to kung gaano kataas siya. Mabait naman. May matapang. <laughs> Ayan, titingnan natin yung baka nila sir dito. Ah, malaki na nga pala ito. Ah, ito lang pala ang kailangan natin. Pataba na po. Papatabay na lang siya.
Kaya nung nabinta, pero may tatawag pa.
Oo, isabel. Malaki pala pagkabaka nito. Ito po yung pinalit niya doon sa isa. Tapos isa po, pwede po makita din yung isang malaking baka niya. Ito lang po, parang medyo matatapang sila, no? At hindi sanay siguro sa tao na ano. Mas bate. Para mas bate daw ito. Tapang eh. Ito po yung pinalit nila doon sa dalawang nabenta daw baka. Ayan, itong dalawang malaking ito. Sir, ito din isa na din sa mga gulay, itong mga bakang ito.
Oo.
Mga laking gulay din.
Puro lang gulay lang.
Itong malaki isa. Ito talaga malaki. Kumbaga ito ay pambenta na talaga.
Kaya ano pa, may laman.
Oo, malaman itong isang to. Yan po ito yung mga baka nila dito nila sir na binili daw po nila sa anak. Sa anak niya.
Ganti. Ah, oo.
Oo. Ayan.
May kasabayan ng mga subig.
Kasama yan ako sabihin.
Oo. Yung lating tanay, naman ay papagawa ko ng bahay.
Oo.
Kaya pinagsa sa...
Ah, oo. Para hindi na may iba.
Oo. Gawa ng malalaking pa eh.
Malaga. Oh, malaki pa yung lalaki ito. Yung malalaki na ibenta dito nakaraan, malaki pa dito mga baka eh.
Oo.
Ayan.
Tapos ito po yung pinaka-importanteng pinuntahan natin dito. Si Sir na raw ang papa-interview na tatanungin natin Sir dito. At marami nag-request sukat ng mga kural nitong ano, ginawa. At marami po nag-request at gusto nila ay malaman kung yung sukat niya at mura-mura daw ang gastos dito ni Sir. Yan po. Sir, magkano nga inabot ang gastos dito?
Ano yan? Mga 50 mil lang mahigit.
50 na mahigit.
Oo.
Kasi nagpunta tayo dito parang wala pa itong dalawa, no?
Hindi yan, nung pumunta ka dito nung huli, mga limang kural pa lang yan, 35 pa lang yan.
Oo. Lima pa lang. 35,000. So napadagdag pa 15,000.
Oo, mga nagdadala naman lang, mga nung hindi.
Malaki yata yung kinukulong dito.
Oo, yung malaki na.
Yung malalaki daw kinukulong dito.
Oo.
Pero ano po sukat nitong malaking kural?
Ito, yung ano to, 8 ba, 9 by 4 feet.
9, ito po. Ito po.
9 feet ang haba, eh, ang lapad ay 4 feet.
9 feet ang haba. 4 feet daw po yung haba nito. Tapos yun po ay 9 feet, 4 feet. Yan po ang haba niya. Tapos ito naman po yung mga maliliit.
Ito, ano na to, mga may 2 feet na lang to.
2 feet na lang po siya tapos
Pero gano'n yan, mga 8 feet lang haba.
8 feet lang po yung haba niya.
So, kailangan dumagdag dahil mapagdagdag ay mahaba.
Mahaba yung baka na ano. Ayan po. Ito po naman po yung mga painom at kainan po nila.
Sa kanya ng mga talong. Mga gulay na reject.
Mga talong, yung mga gulay. So, mga gulay na rin napakanya siya. Ito naman sir, magkano itong inahalaga itong mga nakuha yung mga ganitong baka niya?
Ano to? 62.5. Yung bawat isa.
62.5 daw ito. Bawat isa. Ito yung mga yung tatlo kanina.
Sama-sama yun yan.
Eh sir, ito po matatanong ko, ano po ba ang taas nitong bubong niyo? Oh, ito taas, oh, yung taas niya.
Ito lang. Ay, ano lang, ito 8 feet lang.
8 feet lang.
Oo.
Pero masasuggest niyo ba na ganito kataas o medyo taasan? Parang mainit kasi yung klima ngayon eh.
Ay, mas maganda siguro kung halimbawa yung tataasan ka.
Oo, kasi po parang nilalabas niyo pag ano, di ba? Nakapansin natin na.
Ito naman, kaya naman ganito kababa, para siyempre makatipid ka, kasi pwede namang ilabas.
Oo. Ay, oo.
Malawak naman yung tatambayan na rin.
Oo.
Kaya pag uminit, kung pantig na, ilalabas yan para makarelax ang baka.
Oo. Oo. Doon po nilalagay yung katulad ng mga yun, nandun, no?
Oo, yan.
Sa ilalim ng puno.
Sa lilom.
Kaya lang po, paano naman po yung mga walang <laughs> kunyari, yung space nila ay maliit lang, edi mas maganda itaas.
Eh di, aangatan nyo, mas maganda, kung may budget kayo, lalagyan nyo ng ano, yung, hindi, yung kahit yung ano lang, ang tawag doon, yung foam na insulator ba yun?
Tataas lang. Mm. Kisame. Parang plastic na. Oo, yung plastic na. Isolator ang tawag nila.
Oo.
Oo.
Yun, kahit yun lang, dahil open naman yan eh.
Oh, yun. Wala.
Mahangin eh.
Kaya po yung nasuggest
Dapat yung mas maganda magtatayo ka ng ganito. Ay yung halimbawa ay wala kayong uli ah.
Oo.
Mainit.
Mainit, oo.
Yung open, parang hangin.
Oo.
Pasok na pasok, hindi malalamigan ng baka.
Diretso lang pa siya. Oo. Oo. Yung pala yung suggestion ni sir. Kasi nga, sabi ko, nakapansin ko nakaraan pumunta tayo dito, yung mga baka nila nasa labas.
Hindi
Oo. Dahil mainit. Eh, ngayon po iba naman ang init pati ngayon at sobrang init talagang klima ngayon.
ba?
Kaya ito po. Pero sir, ang matatanong ko, siyempre, katulad nito, nadumi sila, mga hayop. Paano daw po siya ma-prevent yung amoy niya ng ganitong mga hayop?
Eh di, ang ginagawa dyan, siyempre hindi naman yan masyadong mabaho.
Mm. Oo, hindi katulad ng mga baboy.
Hindi naman katulad ng mga baboy.
Oo.
Lalabas muna si baka.
Oo.
Sa ngayon yan.
Yun ano. Oo.
Sa ng kakawitin na ganyan.
Ah, nililinis niya.
Oo. Ay papalahin.
Mm.
Sa labas.
Oo.
Kasi yan, pagdating sa labas, At yan ay nandun lang yan nakatambak.
Aha.
Hindi na namin yan.
Ay, hindi na. Kumbaga, pag natuyo siya, hindi na naman naamoy.
Ano yan, ano, preserve na preserve na yan. Gawa ng ang kanyang dumi naman ay purong gulay.
Ayun, oo, kaya hindi siya naamoy.
Tapos makikita mo pag mga pitsang kain, medyo may amoy.
Oo. May amoy, oo, pag feeds nga.
Pero pagka purong gulay, tsaka mga pangadamo-damo, hindi masyado.
Na, oo. Hindi masyado maamoy.
Oo.
Kaya wala na palang problema. Pag okay, ito yung mga parang mga lupa na.
Kaya dyan, ayan yung mga dumi yan. Yung baka, pinapaalis lang yan.
Oo, parang lupa na rin siya, no? Oo.
Tapos, para presko, babasahin mo naman yung ano yan, tubig, bago mo ipasok sa baka.
Ng tubig. Oo. Ah, yun pala.
Dahil halimbawa sa hapon, papasok na siyempre, may singaw ng iyan mo na palalamigan para pagpasok mo, presko din.
Oo. Presko na ulit.
Kailangan din ng presko para.
Yun. Oo, pero ito pa yung nililiguan nyo pa?
Uy, hindi man sa liliguan, sa nandito na sila.
Sa ngayon po, no? Para medyo guminhawa ang baka.
So, guminawa ko ano. Dahil hindi naman sasapat yung hangin na.
Ayun. Oo, lalo ngayon sobrang init. Pero ilang beses niyo po pinapaliguan to sa isang linggo? Isa lang. Isa lang.
So, pagkasinipag dalawa.
Dalawa. <laughs>
Eh, yung iba nga, hindi na pinaliliguan.
Ah, yung palang ano na sir, dapat talaga paliliguan sila. Maganda na po sa inyo, marami pang puno yung katulad nun, pwede silang ilabas doon yung mga,
Ngayon naman eh, pag naliligo, kita naman sila.
oo, ayan o.
Yun ang gawin namin eh.
Pero to sir, matanong ko lang, alam mo po ang sukat itong pinakakabuuan niya?
Itong kubuhan.
Oo.
Pwede, ano yan. Mga, parang nasa 20.
20. Ang kulang-kulang 20 feet yung haba niya.
Kulang-kulang 20 feet. Oo. Oo.
Tapos po yung lapad niya, yan naman, ano, 9, ano, 9 yung haba. Yan.
Hindi kung kasama yun, makabot na yan ng mga 11 feet yun.
Oo. 11 feet yung gano'n.
Kasama yung labas na yun.
Oo. Kasama yung pinakalabasan niya.
Oo, kasi hindi nung pipili sakto lang baka.
Oo. Oo. Pero sir, matanong ko lang, masasuggest niyo ba yung ganito sukat ng baka? Kasi parang medyo sikip siya o mas maluluwag-luwag ng konti pag malaki na?
Hindi, parang ayos na yan.
Ayos na yan.
Kasi meron pang mas makipot dyan.
Ah, meron pa po.
Oo.
Ah.
Basta ang baka yung makakaupo lang.
Yan po, yung nakakita. Oo.
Oo, yung kayang umupo na hindi siya sasagad dun sa kabilang ano.
Oo. Ay, yung kabilang tabi. Kasi may din, pakakawa din naman yun. Ano, siyempre nahiga ito pag ano eh.
Oo, kaya na yun.
Oo. Pero eh, siguro sir, pag yung ganun kalaki na nga, yung katulad ng mga ganun kalalaki na, eh, ito na talaga po yung ganun kalaki suggestion niyo.
Oo. Hindi, pero okay din yan.
Kasya pa rin daw.
Kasya pa rin yan.
Kasya pa rin naman.
Dahil napalusot na namin yun din.
Ah, yun naman pala.
Oo.
<laughs> Kala ko ito'y maliit.
Ay, hindi naman tayo susukat ng sikip ang baka.
Oo nga, isa nga. Kasi kakawa din naman.
Oo, dahil hinintay muna namin lumuhod yan eh.
Oo.
Pagka higa na eh, oh, hindi.
Ayos naman pala.
Basta't nakakahiga ba?
Yan ang mahalaga po basta nakakahiga.
May mas makipot mga dito yung saktong tubig.
Ah, di, sobrang liit po nun.
Yung talagang ano, yung tipid na tipid na space yun.
Yun.
Yung halimbawa ay marami siyang baka.
Oo. Pero ito pa yung masasuggest niyo na talagang ito dapat may space talaga siya, no?
Oo.
Para hindi siya mahihirapan. Oo.
Pero kung wala talagang space, kung kailangan ng marami ano, space ko pa mga 2 feet.
Oo. 2 feet po. Kaya pa pang 2 feet nun.
Kaya pa ito.
Kaya pa naman ng 2 feet na po.
Dahil Maluwag pa naman ito.
Oo. Ito nga po yung size nito, haba nito nga. 4 po ba ito?
Ah, ito.
Ah, ito, ang 4, ito.
Ito, 2 feet mahigit.
Ah, ito may kung magiging mga halos mga 3 feet siya.
Wala naman.
Wala naman. May Pero may suggest kahit mga 3 feet na isagad na nila para kung sakali, para maaluan-aluan.
Oo, mahigit ng 2 feet. Ah, pwede.
Para maaluan-aluan yung baka.
Mga ganda yan. 3 feet.
Ah, malaki na nga rin pala.
Oo.
Ah, ito pala siguro yung mga 2.5 lang siya.
Oo. Mahigit, basta mahigit 2 feet yan.
2.5 feet. Basta mahigit 2 feet po siya.
Oo.
Malaki na rin pala nga palang ano, ang 3 feet, oo.
Maluwag na. Dahil ang 2 feet na eh, maluwag.
Malaki, sakto na. Pwede na pala po yung 2 feet na sukat.
Pero mas maganda yung mahigit.
Mahigit.
2 feet. Mga 2 and a half.
2.5. Yan ang suggestion na sir.
Oo.
Kasi para daw po hindi mahirapan yung baka.
Dahil, kita mo naman ng bukod mo.
Oo, sinati space. Oo. Kasi yung katawan nila pag
Yan na lang basehan mo yung isang yan.
ito. Yung laki ng baka.
Oo, yan, yung yan.
Oo.
Nakalos na dito eh.
Ah, dito rin niya pala. Ilagay na rin niya dito.
Oo.
Ah, yun naman pala.
Nakahiga na din eh. Kaya suggested na yung mga ganyan.
Ganitong sukat.
Sukat.
Ayan, oo. Yan na po yung suggestion.
Eh, kung sa baba at nababa, kung sila yung bababa, pwede lang taasan.
Pwede naman taasan.
Dahil katulad sa amin, may sisilungan.
Oo.
May tanggalin dyan sa labas.
Pwede siya ilabas. Oo. Yan po ang ano, sir.
Oo.
Kaya yun ang nakita natin dito. Tapos ito po yung mga kainan nila. Simple-simple lang po ito, no? Hindi, po, para saan ito? Ah, para palabasan ng tubig.
Ayan, para halimbawa ay madumi.
Magdi-drain kayo. Oo.
Lilinisin, drain.
Oo.
Tapos para malinis.
Oo, di-drain.
Pag nilagyan mo naman painom, tubig.
Oo.
Yan, tama.
Oo.
Tapos ay pagka madumi ang tubig, drain na siya.
Drain na.
Drain.
Oo. Sir, pero ako may huling tatanong sa'yo. Anong sukat po nitong itong ganito?
Ito.
Oo, yung mga ginamit yung poste.
Dos.
Dos ang size niya.
Oo.
Tapos ito pong ganito ay media.
Medyo lang yan. Oo.
Yan po yung mga bakal na ano.
Ito yung una.
Ah, ito yung una na.
Eh, ano naman to kung saan yung parang naritira.
Sira na. Ah, dapat eh.
Kaya sayang din naman, retaso ba? Oo.
Ito daw po ay dos yung pinaka, ano niya po.
Oo. Poste niya, dos.
Poste niya ay dos.
Tapos eh, medyo na lang yung pang
Yung media na lang yung pinakabakal. O, hindi naman na kaya ba ano, bakal ito eh.
Oo, no, kaya.
<laughs> Hindi kaya. Kawayan nga nagkakaigi eh.
Eh, kung meron silang mga retasong bakal, eh, nakakaig pa, pwede pa yun.
Yun na lang. Oo, yun na lang gamitin nila para makatipid.
Oo. Yung halimbawa, eh, ano, halimbawa yung bakal natin na pambahay, na yun, mga sukat na ito kasi halimbawa.
Oo. Oo.
Basta ang iyong bunga, yung tubo.
Ganitong tubo talaga siya. Oo.
Oo, matigas yun eh. Yung ano yun, pang ano lang, pang-brace lang.
Pang brace lang talaga.
Kung walang-wala.
Oo. Hindi niyo na rin pala sila nalagyan ng sarado na, ay pala, meron pala yung puwitan nila.
Meron. Alin? Ay, yung ano, ay, yung mahaba.
Ay, hindi yung tubo. Yung pala, kala ko hindi ko nakita.
Kung halimbawa dyan, eh, ano, lalagyan isang largo na yan.
Diretso na siya.
Oo, yun, may ano yan, suka niya yun.
May mga, ayun pala, may mga butas nga pala doon.
Oo, yung isang habang yun.
Isa lang po, isa lang pala nilagay niya, no?
Oo, diretso lang yun.
Isa lang. Oo. Eh, tapos,
Yung huhugot, sabay-sabay na.
oo.
Pwede namang ano, isa-isa. Ang problema nga lang, pag isa-isa mo, mas magastos.
Mas magastos, ano?
Kasi puputol ka, hindi mo maaaring walang pasobra.
Oo nga.
Dapat delikado yung kada dulo niya.
Hmm. Kumbaga isang ilan.
Dahil pag atras niya, ay matutusok ng dulo-dulo.
Hmm.
Hindi man pwedeng hindi malalampasan.
Ah. Sir, ba't po pala nilagyan niyo ng ganito? Itong ganitong design niya. Parang, oo, yung ano, parang ito, yung,
Ano ito? Ah, wala. Ano lang to? Kung saan baga ay parang ulo niya, Ito yung mahalaga din.
Para hindi siya.
Para ang ulo, hindi sila magkasuha.
Ah, para hindi sila Ah, lalagyan pa rin itong iba.
Ay, kulang pa to eh. Pilalagyan pa. Oo. Hindi pa tatapos.
Ah.
Hindi pa tapos, oo.
Kumbaga, yung suggestion niya may ganito. Oo.
Yung sana ilalagay mo rin ng cover. Kasi magsusuwa ganyan.
Oo, nag-aabot nga sila nga.
Mag-aabot yan.
Oo.
Basta hindi lulusot yung ulo.
Ayun. Yun pala ang maganda dun.
Purpose niya na yan, ganyan.
Para hindi raw lumusot yung ulo ng baka kaya nilagyan na.
Oo. Kasi ito, hindi mo nalalagyan yan. Pwede na ganyan.
Oo, yun sa likuran. Kaya pala ito yung pinaka nila, harang nila sa kanila pag ano, para hindi magkaway.
Oo.
Kasi hindi naiwasan pag ganyan, nag-aaway talaga yung mga baka, no?
Oo, mag-aabutan niya.
Hmm. Ito naman sir, eh, ibig sabihin, ito po simula sa floor niya, mga nasukat ka nito, simula itaas niya. Simula sa flooring niya. 6 feet po. Ay, hindi, ito po hanggang dito lang.
Ah, ito lang.
Oo.
Mga 4 feet lang din ito ngayon.
4 feet, sumigit yung galing sa flooring niya, no?
Oo.
Yun ang taas niya. Kumbaga, eh,
Kung mataas ang baka, hindi din. Pero hindi na naman makakatalon din. Kasi yung hindi na makakatalon din.
oo. Basta maano niya sa katawan niya.
Oo, pero ito, 4 feet pa.
4 feet po ang simula sa flooring.
Oo. Ano niya ba?
Ito pala on, ano pa, on process pa yung hindi pa tapos yung building nila, sir.
Yung process pa yan, hindi pa
Ang napadagdag niyo pong baka ngayon ay 5, 7, yung dalawang malaki po na tinignan natin kanina.
balik ito. Oo.
Ayan, ito po yung mga,
Eh, ano, napadagdag pa yung dalawa.
oo. Ay, bali po ay siyam.
Bali, siyam. Yung dalawang malaki.
Ah, oo.
Dahil nung pumunta dito noon ay tatatlo.
Ah, tatatlo.
Tapos, nung sumunod ay merong ang inabutan dito pito.
7, oo, 7.
Tapos, pareho lang nadagdag yung dalawang malaki.
Oo. So, yung mga siguro patatagal niyo pa ng isang taon mga alaga, ano?
Ah,
Plano yata ni Sir habulin dun sa size ng mga baka niya eh.
eh, yun, mga 2 years pa yan.
Ah, sadyang matagal pa. Kasi sabi si Sir, hindi naman dali yan, ano?
Hindi naman, at yan ay tuwa nga mag-alaga. Lalo na pagka maganda ang bulas ng baka.
Tuwa naman. Oo. Hmm.
Hindi pa niya ibibinta.
<laughs> Katulad dun, bibenta lang.
Pero kung mamamahal naman, ibibinta niya. Siyempre, sa hirap din ang mag-alaga.
Sa tunay. Buti kahit may supply na pagkain, ano? Mm.
Ayun, lalo na pag nakakalpas.
Oo.
Ala, mahirap ang huli.
Mm.
Dahil marami kasi ditong huli.
Ah, yun.
Pag may nakalis doon, eh kaya may ano na, kaibigan na yan.
Mm. Mahirapan naman <laughs> mga habol. Oo. Sabihin ni yung mga malalaking yun, eh, magkano naman sir yung magkano nakuha yung ganyan kalaking baka ni sir?
Ito, yung ano, parang nabili na wala pang 200.
Ah, kumbaga kulang-kulang 100 din ang presyo ng bawat isa ng baka.
Bawat isa. Oo.
Oo. Yun po yung binenta raw kay sir ng mga 95.
Mga siguro 95, oo.
Malaki na rin talaga. Ayan si sir. Ito po yung mga baka na nandun yung iba. Sir, pwede po kasamahan niyo ulit sa yung mga baka dito na. Yung mga baka na sir. Yan po yung mga gusto pong mag-ano ng ganito ay ito na po yung ano niya. Ay sir, parang ito palang matatulong yung bubong niya para mahaba siya, nilagyan niyo ng bawas dito yung pinaka pasobra.
Ayun. Kailangan talaga yung ano, pag naulan,
May pasobra siya, no? Oo. Ito
halimbawa, ay pag nagpiyas, hindi siya malamig ang pasikunin.
hindi siya mababasa. Oo. Oo. Yun ang iniiwasan kaya nilagyan ng ganito eh.
Oo, kailangan may pasubra talaga.
Wala. Ah, sa init na rin.
Saka din sa init niya. Dahil halimbawa sikat ng araw itong halimbawa ay Pagka salungat sa araw, ayun.
Oo.
Pero kung tapat na tapat, kailangan mas mahaba ka nga dyan.
Yan.
Dahil doon tatama yung araw niya.
Ah. Ibig sabihin po ito, anong haba kaya nito? Kasi ba yung maabot tayo ng mga siguro 10 simula doon yung ito,
Ito yung 12 feet na eh. 12 feet na yan.
12 feet na po itong sangyerong ito.
Oo. Eh, ito yung mga 3 feet pa. Bali, 15 feet yan.
3 feet na ito. 15 feet ang haba niya.
Ang kabuuan niya.
Oo. Yan, natin. Yan po yung sukat ng kural nila. Ito yung suggestion nila, sir, ito maganda. Kaya lang yung gusto mong taasan daw ito konti, pwede niya taasan. Pag medyo mainit sa inyong lugar.
Sa ano sa lugar, tataasan.
Tataasan po. Ito po yung mga baka ni sir. Gusto ko lang po, sir, makita ulit yung isang pinakamalaking baka na iwan niyo dito. Pwede ba yung mapatayo mo? Mabait naman yun, ano? Ito po yung mga baka nila dito. Titingnan lang ulit natin yung baka ni sir na yung pinakamalaking naiwan na dito na hindi pinibenta. Ba't hindi naman po binenta yan, sir? Ba't hindi binenta? Ah, malaki pa talaga. Mababa siguro ang tawad ng ano, no? Ito po ay yung subil.
Mga napapait dyan.
Laki oh. Ay, ito yung malaki pa rin lalaki. Taas na niya eh.
Ang ay 12 feet. Oh.
So,
Mga 6 feet na higit na yan.
<laughs> grabe oh. Pero diba, ito na nga yung mabait, ano? Sa dalawa?
Ay.
Oh, hindi rin. Medyo ano rin siya.
Yung napabenta.
Ah, kaya, <laughs> hindi nga.
Yung napabenta. Ari yung malimit makalpas.
Ah.
Hindi lagi nakakalpas.
Pala laki.
Ngayon naman yung pang
Yung pangilong. Ah.
Hindi ko makalaki. Push pa.
<laughs> Yan. Yan si sir. Doble-doble na talaga, gapos na gapos. Yan si sir. Sir, maraming salamat. Si sir po ay, ano po kayo ni Kuya Jerry? Inaanak. Kayo po ang talagang nangangasiwa dito sa kanyang mga sa gulay, sa ganito sa mga baka.
Oo, ako ang kanya lagi. Tao.
Kumbaga ay kanang kamay.
Nakakaalam din naman.
Ayun, si sir pala. Kasama rin kinamili ng baka doon sa Padre Garcia.
Ay,
Hindi ka nakasama.
sila lang.
Pala inaanak sir. Ito pala ay siyang nakakalam dito, pati yung mga tinanong natin siya, nakakalam ng mga kural, pati mga baka na ito, mga ganito. Yes, sir, maraming salamat. Ano pala pangalan nyo?
Bernard, sabi niya, ano, Jerry's Farm.
Si Bernard. Jerry's Farm.
Follow nyo.
<laughs> Sila, sir.
Ano nga, makita nyo.
Ah, meron kayong account. Ah, sige, ilalagay natin dito.
Jerry's Farm TV.
Jerry's Farm TV. Yan, para may ano yan.
May bago pa lang.
Bago pa lang yan.
Follow, mga kagulay.
Ah, ano pong content yun? Mga gulay, pang farming.
Mga gulay, sir, sa akin naman. Sa akin, nakapupunta.
Yes, sir. Maraming salamat, sir, sa inyong paunlak. God bless. Thank you. Ayun na dito. Pagtanim na ito mamaya, ano? Itatanim na ito nila kay Jerry.
Susunod.